Pwedeng linawin niyo sa amin ano yung problema niyo sa una niyong asawa?
Hinahamon niya ako lagi hiwalayan eh.
Hmm.
Para siyang may pinagmalaki.
Bakit po kaya?
Eh, hindi ko alam. Basta sabi ko lang sa kanya, huwag mo akong antayin na ako magsabi sa'yo hiwalayan dahil gagawin ko yung sinasabi ko.
Hmm. Kung mapapanood ni mama mo to, ano yung gusto mo sabihin kay mama mo? Hindi mo siya namimiss? Ay, hindi mo namimiss. Bakit?
Kasi po iniwan niya po ako.
Puntahan natin yung bata kahapon kaTechRam. Bali, ganito lang siya kalayo doon. Here goes. Tapos dito, lumakad doon siya. Yun siya. Doon yata. John Paul. John Paul ang pangalan niya. Ang laki pala ng bahay nila.
John Paul!
Hello. Magandang hapon. Kanina pa kami nag-aantay sa iyo ah. Okay. Tara, dito tayo. Yung papa mo. Hello po. Ang laki po pala ng bahay niyo. Ang laki po pala ng bahay niyo.
Nangupa lang po kami, rito lang. Dito lang po kami nakatira, nangupa po kami dito.
Yung papa ni Kuya John Paul, pangalan po niyo, Tay.
Virgilio po, Bakungay.
Okay. Ito po pala ay, kala ko sa inyo to.
Hindi po, nangupa lang po kami rito.
Hmm, gano'n ako katagal?
Mga anim na buwan pa lang po kami rito.
Anim na buwan.
Hmm.
Saan po yun sa inyo dito?
Ito po.
Ah, ito.
Uh, itong ano lang.
Oh, pwede pong ano, pwede kong makichismis. Ano po yung ginagawa niyo nung pagdating namin?
<laughs> Babaklas po ako nitong nabili ko kanina motor.
Ah, bumibili ho kayo ng motor na ninakaw tapos kakalasin niyo po, ganon?
Hindi po.
Ay, ano po ba?
<laughs> Hindi po ninakaw yun.
Sorry. Ano po?
Bininta sa akin ng may-ari.
Ah, binenta ho ng may-ari.
Hmm, kasi sira na po to.
Aka, akala ko po, yung mga, anong tawag ko doon, yung mga, Ay, yung mga ano po, yung mga kumukuha dyan lang sa ano, yung sinasakay sa ano, yung motor.
Nakaw. Ah, hindi oh. Hindi ko naman kaya sakay na mag-isa lang to.
Di ba? Hindi oh, hindi hindi ko sinasabing kayo. Di ba po may mga chop-chop ng mga ano, nanakawin yung bagong motor tapos papa-chop-chop.
Oo, oo, mayroon nga po. Oo. Hmm, mayroon nga pong ganun.
May alam po kayong gumagawa nun?
Ay, wala po.
Ah, wala naman. Okay. Maiba po ako, Tay. Maiba po ako. Si Kuya John Paul kahapon. Ka- kakarating mo lang, di ba? Si Kuya John Paul po kahapon, ano po bang napag-usapan niyo? Hindi niyo po sinamahan.
Hindi ko nga rin po alam na umalis to eh. Natutulog nga ako nung tinatawag ako. Nalimpungatan pa nga ako kanina nung ano, tinatawag ako eh.
Hmm? Ba't?
Buhatin ko raw yung grocery.
Ah, sabi mo Kuya John Paul, alam ng papa mo na ano, napupuntahan mo ako.
Alam ko, may ina inaaya lang siya, may pupuntahan daw. Hindi ko naman alam daw pupunta sa, <laughs> sa inyo.
Ah, dapat sinabi mo kay ano, kay Tatay Ram, yung kila Kuya Kirby. Okay. Kumusta po kayo? Saan po kayo galing yan?
Kanina pa po pa ako din eh, sinundo ko lang to.
Hmm.
Naabutan nga ako po nito, nagbabaklas ako nito eh.
Okay. Ang problema, Tay, ang problema, nagsumbong sa akin yung anak niyo kahapon, minamaltrato niyo daw, inuutusan niyo daw na mamalimos.
Ay, hindi ho.
Wait lang, pag-usapan nun natin ganito. Kasi baka marinig po niya. Ang, ang sabi po ni Kuya John Paul, minamaltrato niyo, inuutosan niyong mamalimos, magnakaw, tapos uh, manalisi sa mga tindahan.
Ay, hindi ko inuutosan niya.
Bakit ganun, Tay?
Hindi ko inuutosan sa nila yan dahil ako, hindi ko nga magawa yun. Hindi ko gawain yung magnakaw. Tapos sa nila, iutos ko. Hindi ko gagawin yun. Mga anak ko yan. Eh, sino rin mapapasama? Ako rin.
Mm. Sabi po nung anak niyo. Di ba Kuya John Paul, yun ang sabi mo kahapon?
Hindi.
Kuya John Paul? Sabi ni Papa...
Ako, <laughs> binablapper na talaga ako.
<laughs> Ikaw, <laughs> what?
Ah, alam ko naman may blapper.
Ikaw? <laughs> Hindi mo ako, hindi mo ako, hindi mo ako sinakyan, Kuya John Paul.
<laughs> Sinasakyan.
Okay, ano ang problema? Bakit hindi ko, kahit wala daw siya papel, walang ano, gamit.
Wala nga po, mahirap lang eh. Yung kinikita ko rito, halos panggastos lang namin.
Hmm.
Pangkain, pangulam, pang, pambayad sa bahay, kuryente, tubig.
Oh, sakto nga lang daw po na ano. Hmm.
Halos, minsan nga, nawawala pa akong puhunan.
Hmm.
Sa, ano, kapag nag-abot-abot mo bayarin.
Kaya natatambay din ako pag wala akong puhunan.
Mm.
Hindi naman ako makapangalakal kapag wala akong perang hawak.
Ah. Magkano po ang kinita niyo? Anong oras na ba? Anong oras po kayo lumabas kanina?
Maaga akong lumabas pag naihatid ko na sila.
Mm.
Siya at saka yung asawa ko sa trabaho, yun, nangangalakal na ako.
Magka, mag-aalas kwatro na po eh, no? Mm.
Mga alas siyete mahigit bago mag alas otso, lumalakad ako.
Mm.
Kapag Sabado Linggo, yun, maaga ako nakakapaglabas.
Mm.
Kasi wala silang is-, walang estudyante.
Nasaan po yung mama niya?
Stepmother na lang yung kasama namin ngayon. Hindi naman niya tunay na nanay yun.
Ah.
Iniwan sila, maliliit pa nung iniwan yan.
Iniwan po sila, ibig sabihin hindi lang po siya.
Oo, may kuya yan. Andun sa norte.
Ay, kuya siya.
Andun sa norte.
Ano pong ginagawa sa norte?
Eh, tumutulong-tulong doon sa shop.
Hmm, ilan taon na po siya? Yung panganay?
Trese.
thirteen.
Mm.
Ah, siya po hindi nag-aaral?
Ayaw na po eh. Pinag-, pinapapasok ko, ayaw eh.
Hmm. Oo.
Nahihiya na siguro.
Hmm. Okay.
Halos kasing laki ko na eh. Katang, kasing tangkad ko na eh.
Ba't in, ba't iniwan po kayo ng asawa niyo, mama nila?
Eh, ewan ko. Di ko alam.
Ano pong problema niyo? Ba't po kayo naghiwalay?
Ang paalam niya sa amin, sa akin nun, patay lang yung nanay niya.
Ah.
Eh, sa probinsya, gusto raw niya makauwi. Ayun, nangutang pa nga akong pera para lang makauwi siya.
Ah.
Tapos, ganun pala. Iba pala inuwian.
Mm. Mm.
Halos tatlong taon pa nga lang to nung iniwan sa akin.
Tatlong?
Taon.
Tatlong taon. Bali, ilang taon na nga po si Kuya John Paul? Kuya John Paul, ilang taon?
Mag-eleven.
eleven na.
Itong kabilang buwan.
Oo. Tapos, yung pangalawa niyong kinakasama, ano po, kasal po kayo nung mama niya?
Hindi po.
Ah. Unang, unang ano niyo po ba yun? Una po yung mama niya?
Pangalawa na rin po yun.
Pangalawa na.
Pangalawang kinasama ko na rin po.
Yung una po, nasaan siya?
Taga Bicol po yun.
May anak po kayo doon?
Mayroon isa.
Isa. Ilang taon na po kaya siya ngayon?
seventeen na. Mga nasa seventeen.
seventeen. Ba't di ho ano? Anong problema naman nung una?
Wala eh. Mahirap talaga. Sa rice mill ako nagtatrabaho noon eh.
Oo. Type, ano nga, ba't, kasi pagka ganyan nalulungkot ako eh. Nalulungkot ako pagka yung mga, kasi ang biktima dito yung mga bata. Pwedeng linawin niyo sa amin ano yung problema niyo sa una niyong asawa.
Hinahamon niya ako lagi hiwalayan eh.
Hmm.
Para siyang may pinagmalaki.
Bakit po kaya?
Eh, hindi ko alam. Basta sabi ko lang sa kanya, huwag mo akong antayin na ako magsabi sa'yo hiwalayan dahil gagawin ko yung sinasabi ko.
Hmm.
Ayun, hinahamon-hamon pa rin niya ako. Sa, di sabi ko, sige, maghiwalay, hiwalay.
Oh.
Di umalis na ako, di na ako nagpakita sa kanya.
Hindi. Ano daw po ba yung problema? Bakit umabot po sa ganun?
Eh, ewan ko sa kanya.
Kasi paniguradong may problema na pag-uusapan niyo. Baka may babae kayo, sinasaktan niyo siya.
Ay, wala po akong babae na. Hindi, hindi ako nananakit ng asawa.
Hmm.
Ano laban nila sa akin? Hindi ako nananakit.
Oh, hindi ko kayo nanununtok ng asawa, nananadya, nananabunot.
Hindi po. Nagkahiwalay kami, nagkahiwalay sa mga nakasama ko. Hindi ako nanakit.
Hmm.
Dahil yun ang ano ko sa sarili ko.
Opo. Ang pinaka-problema, ano po? Sa asawa niyo, hindi po sa inyo?
Ah, siguro. Kasi una talaga noon, nagsama, mag-ano pa lang kami, umuwi kami sa kanila sa Bicol.
Hmm.
Mag-syota pa lang kami.
Opo.
Di, tapos yun, pa, hanggat sa ano, nagpakasal kami, kasal kami pa nung una eh.
Hmm.
Tapos malaunan, lagi na lang kami nagtatalo. Kasi di siya naniwala na ganito, linagnat ako rito, di ako makapagpadala pera.
Hmm.
Nagagalit siya. Kung ano-ano sasabihin, hihamunin niya ako hiwalayan.
Hmm.
Ah, sabi ko, sa sinasabi mo hiwalayan, huwag mo ka ako antayin na ako magsabi sa'yo.
Hmm.
Kasi kapag ako ka nagsabi sa'yo na hiwalayan, talagang gagawin ko.
Opo. Nagkaanak po kayo doon?
Oo, isa po.
Isa. Tapos siya ay ilang taon na ho kaya yun?
Nasa eighteen na siguro.
eighteen.
Hmm.
Gaano ho katagal yung relasyon po niyo nung unang asawa?
Nasa limang taon lang siguro.
Limang taon. Tapos, kaagad po ba napalitan siya nun?
Hindi pa. Tagal-tagal din bago ako nakapag, ano.
Mga ilang buwan po bago napalitan?
Kasi umuwi po ako, nasa Bocaue ako noon, nagtatrabaho. Nung nagkahiwalay kami, umuwi ako rito sa Nueva Ecija.
Mm.
Nagtrabaho ako diyan sa Cono.
Mm.
Tagal-tagal din bago ako napag-asawa.
Ah. Yung una po, sino nang iwan kayo?
Parang ako na rin pong lumayo sa kanya dahil kasi siya.
Kayo po yung lumayo. Yung pangalawa po, sinong lumayo? Kayo po? Siya. Okay. Ang pangalawang asawa po niyo, ano po yung naging problema niyo?
Eh, nararamdaman ko yun, siya may lalaki.
Ah.
Di naman niya inaamin.
Mm. Meron po ba kayong...
Di, nasa San Miguel kami nakatira noon, sa Bulihan. Doon kami nakatira sa may rice mill.
May ebidensya po ba kayong...
Wala naman po. Pero sa cellphone, marami akong nakita na gano'n.
Mm. Mm.
Mga ano, hindi niya inaamin. Ayun, madalas kami nagtatalo, nag, ano, ginawa ko, linayo ko siya ron.
Mm.
Umuwi kami rin sa Gapan, sa kapatid ko.
Mm.
Tapos sabi niya, Patay daw nanay niya.
Oo.
Gusto raw niya makauwi.
Hmm.
Sabi ko, wala man akong pera. Makakalipas mga dalawang araw, talaga kinulit niya oh. Gumawa para na makauwi siya, nangutang akong pera.
Hmm.
Pamasahe niya.
Hmm.
Yun, pag-uwi niya, ilang, da, ilang araw lang na magka-text kami. Tapos, wala na. Narorongsin pa siya minsan sa akin na hanan tawagan nila.
Han.
Hmm.
Ah, narorongsen.
Kaya di ko na inasahan na babalik pa.
Opo. Ilang taon naman po kayo nagsama nun?
Mga anim ata.
Anim? Hindi ko nagkakalayo eh, no? Yung una niyong asawa, na meron ho kayong eighteen years old na anak doon, limang taon lang ho kayo nagasa- nagsama.
Hmm. Oh, hindi naglalayo. Ah, mga limang taon ganun.
Yung po naman pangalawa, anim na taon ho kayo nagkas- nagsama, meron pito, tapos meron na ho kayo thirteen years old na anak doon.
Anim o pito ganun.
Tsaka po si Kuya John Paul.
Oh, ayan.
Ito pong pangatlong asawa, mga ilang taon naman po kaya kayo magsasawa? Magsasama tayo?
Eh, siguro matagal na to eh. Nakakaintindi sa buhay ko rin.
Mga kailan nyo, mga kailan nyo kaya papalitan?
Hindi ko na ata papalitan kung di siya magsusuko sa akin. Sa hirap ng buhay ko, napagtiisan niya, eh kung di siya sumuko, di siguro siya na ang panghabang buhay.
Hmm. Siya na nga yung panghabang buhay.
Mm-hmm.
Gaano nyo ba siya kamahal?
Eh, mahal na mahal ko mga naasawa ko. Kaso nga lang, sa, siguro dala sa hirap ng buhay na gagawa nila yung gano'n.
Hmm. Tay Virgilio, kumusta po si Kuya Paul sa kanyang ah, pag-aaral bilang anak?
Eh, masipag naman po mag-aral yan.
Hmm.
Kaso nga lang, kapos sa pangangailangan niya. Kasi nga yung pera, kailangan budgetin.
Hmm.
Pangkain, pangbili ng kailangan. Yung mga gamit niya, hindi gaano mabili.
Hmm. Hmm.
Kaya yun.
Kuya Paul, dito muna.
Pero okay naman siya sa pag-aaral, masipag naman siya.
Ayan, naririnig, naririnig ka ng papa mo harapan. Ano yung gusto mong sabihin kay papa? Pampatanggal ng pagod kung napagod si papa ngayon.
Papa, huwag ka na malungkot. Kasi kasama niyo naman ako.
Hmm.
Kahit wala naman si Kuya, masaya kami.
Yung kasama niyo pala, Kuya John Paul. Kuya John Paul, yung palang kasama mong mama niyo, stepmother mo. Okay. Tapos ang mama mo, kailan mo huling nakausap si mama mo?
Ah,
Hindi pa na-miss niya ata. Maliit pa nga po na iniwan niya.
three years na eh. Hindi ko siya bumibisita?
Parang wala pa nga three years.
Upo ka dito, dito. Upo ka, kuya, dito. Okay. Kung mapapanood ni mama mo to, ano yung gusto mo sabihin kay mama mo? Hindi mo siya namimiss? Ay, hindi mo namimiss. Bakit?
Kasi po iniwan niya po ako.
Baka may gusto kang sabihin. Malay mo, pagka napanood niya to, uwi siya, bibisitahin ka niya. Hmm, may galit ka ba sa kanya? Gaano ka galit?
Galit na galit po.
Uh, ba't ka sobrang galit? Sige, sabihin mo.
Kasi po iniwan niya po ako.
Hmm. Okay, mapapanood ni mama mo to. Ano yung gusto mo sabihin sa kanya? Kung uuwi siya dito, kakausapin mo? Bakit? Ayaw mo na ba siya makita? Hmm. Kasi pagka uwi siya dito, baka mapag-usapan niyo yung ano, may, may mapag-usapan kayo. Gusto kong malaman bakit ka naiyak.
Wala po, nalulungkot lang po ako.
Ha?
Nalulungkot lang po ako.
Naisip mo ba minsan, kailan kaya darating si mama? Hindi. Hindi talaga umano sa isip mo na, ano, sana makita ko si mama? Makasama ko siya, ganon? Hindi talaga. Ganon ka kagalit kay mama mo? Hmm, o sige, naiintindihan ko. Pero gusto kong sabihin sa'yo, Kuya John Paul, darating yung araw. Sa ngayon, sa ngayon yung galit mo, yung tampo mo kay mama mo, pwede tanggalin mo muna. No? Balang araw, pag dumating si mama mo, ipapaliwanag niya, ipapaliwanag niya sa'yo kung bakit ka iniwan, no? Pagka ganun, hindi niyo ba pinapaliwanag sa kanya para mabawasan yung, yung bigat ng nararamdaman niya, yung galit niya kay mama niya, ganun?
Hindi na po. Hindi po. Eh, hindi ko naman sila na sinasabihan na magalit sila sa ina niya, eh.
Hmm.
Kahit papaano ina pa rin nila 'yan.
Opo.
Hindi ko naman sila inano na magalit. Eh, siguro hindi ko naman sa tinuro na
Hmm.
Hindi kilalanin man ina nila.
Hmm.
Minsan nga, pinapakita pa nga ng asawa ko nito yung nina, nanay nila eh.
Hmm.
Dahil nakita sa sa picture, ay sa Facebook eh.
Oo.
Hindi, baliwala lang sa kanya.
Gaya ngayon, sobrang galit pala eh, no?
Kasi talagang maliit pa ito nung iniwan. Kaya hindi niya pa matanda na ano.
Hmm.
Ang alam ko nito, magdadalawang taon pa nga lang ata.
Hmm.
Maliit pa lang to, nagtatrabaho na ako sa kuno. Inalagaan ng pamangking ko to.
Hmm.
Nasa ding, ano, saan yun? Pantab, pa, Pantabangan. Ilan buwan lang sa kanila, apat na buwan ata o lima.
Hmm.
Inuwi dito sa ate ko, kinuha ko. Ayaw na sa'yo sumama. Hindi na ako halos <laughs> kilala. Ang ginawa ko, binuhat ko siyang ganun.
Hmm. Kayo tay, message niyo sa anak niyo.
Ang ano ko lang sa kanya, magbago lang siya, magpakabait.
Hmm.
Yun lang ang hinihiling ko sa kanya. Walang mararating ka kapag di ka nagbago, di ka magpakabait.
Hmm.
Yun lang ang ano ko sa'yo.
Nakakatuwa nga po siya eh, yung naglakas loob po siya magpunta doon, mang, ah, manghingi ng pambili ng ano. O kaya yung iba naman, baka nagnakaw para makabili ng lapis, papel.
Ay,
Hmm. Nag-aalala po ako dun sa ano eh, yung unang asawa po niyo, naghiwalay ho kayo ng five years. Yung pangalawa, six years. Ito parang palapit na ho sa six years.
oh. Hindi ko alam bakit ganun nangyayari sa buhay ko eh.
Hmm, bakit, bakit po ba?
Hindi ko nga rin alam. Eh, naghahanap buhay naman ako.
Hmm.
Kaso nga lang, hindi sapat.
Hmm.
Tulad sa pangangalakal, minsan walang kita.
Hmm.
Talo pa sa gasolina.
Ah.
Minsan may kita naman kapag mayroon naman napamamili.
May bisyo po ba kayo?
Minsan, sigarilyo lang.
Mahal po yung sigarilyo, tay. Pag-inom po, meron po kayo?
Hindi na ako nagiinom. Dati nagiinom ako.
Ah.
Pero ngayon hindi na ako nagiinom.
Hmm. Pero yung ano po, yung sigarilyo, nakakailang stick po kayo sa sigarilyo?
Isang kaha lang naman yun maghapon.
Kaha.
Halo, kinaabutan namin yung kinabukasan.
Pero yung isang kaha, mahal, ano po yun, ah, hundred...
Hindi, forty, mura lang ang sigarilyo ko.
Oh.
Ayaw ko nung mahal.
Magkano po yung isang kaha?
forty lang po.
forty. Mm, kahit na ka, pagka napa, pag nagkaipon-ipon yung forty, marami na rin po yun eh.
Mm, kaso eh, Hindi na ano, eh. Buti nga yung alak naiwasan ko.
Ah.
Ano.
Pero tay, kumusta yung connection ho natin kay God?
Eh, yun nga, hindi ako napalasing ba. Pero bago ako matulog, na tinatawag ko naman siya.
Ah.
Kahit papaano, kasi hindi na nga ako nagpupunta sa simbahan.
Okay.
Diyan pa kaya,
Nabu uh, po. Nabubuhay po ba tayo na yung galaw po natin, ah, naaayon po sa kagustuhan po niya? Kasi pagka wala siya sa buhay natin, magulo ang buhay.
ala, magulo.
Pero kung nabubuhay tayo na nandun ang ating Diyos sa buhay natin, gusto natin gagalaw tayo na naaayon lahat sa kagustuhan niya. Hindi tayo nakakapanakit ng damdamin ng iba.
Puro kabutihan.
Sa tingin niyo, yun po ba yung kulang?
Yun nga siguro ang kulang.
Yun po yung kulang. Pero gusto ko lang iwan sa inyo, Tay, ha? Huli na yun. Pagyamanin niyo na yung pagsasama niyo, mahalin at igalang niyo na siya.
Para sa akin. Para sa akin, siya na nga talaga huli.
Hmm. Kasi hindi pwedeng papalit-palit, tapos yung mga anak naiiwan.
Talaga. Eh, may anak na rin kami niyan, dalawa.
Oo. Diba? Ang bilis ng buhay, ang bilis po, tatanda na tayo.
Kaya, oo.
Isentro niyo si God sa buhay natin.
Sige po, salamat.
Okay? Basta bago kayo kumilos, tama ba to? Okay ba to? Okay lang kaya baka may nasasaktan ako.
Yan.
Nagagawa ko ba yung tama para sa ating Diyos, sa aking asawa, sa aking mga anak? Yan lang po, no? Tapos sasamahan natin ng sipag, diskarte. Hmm. Okay, Tay.
Sige po.
May gusto kong iwan sa'yo, ha? Pasensya ka na. Tay, ano na lang, uh, pabariyan nyo to. Ang palitan ho ngayon si uh, fifty-six. Ang halaga po nito ay five thousand six hundred. O one hundred times fifty-six. five thousand six hundred po yan. Pabariyan nyo na lang. Bilan nyo ng gamit si Kuya. Ha? Kuya John Paul.
Sige po, salamat po.
Anong gusto mong ano? Pabili kay Papa mo nga?
Thank you. Papa, bili mo ako lunch bag.
Hmm.
Eh, bibilhin natin lahat ng gusto mo dyan.
Hmm.
Para sa'yo yan eh.
Ah. Ano tay?
Para sa'yo yan, bibilhin natin lahat ng gusto mo.
Ikaw,
Eh, yung matitira, dadagdag ko sa puhunan. Kung wala ka na papabili.
Hmm. Yeah. Sa puhunan tay, magkano yung puhunan yung kailangan tay?
Hindi, sa ano, dalawang libo lang dala-dala ko. Minsan, di pa naman nauubos yan.
Hmm. Uh, two thousand yung yung dala-dala po niyo na puhunan.
Dala-dala ko. Hindi masyado.
Magkano po yung pinakamaraming nabibili niyo ho ba?
Kapag madalang lang naman po kasi makabili ng maramihan.
Hmm. Okay, so paano Kuya John Paul? Hindi pa naman to yung huli natin pag pagkikita eh.
Hawakan mo.
Nandiyan lang din naman kami pagka nabisita kami kay Kuya John Paul, ay kay Kuya Kirby mo ha. Ingat ka at galingan mo pa sa pag-aaral mo, okay?
Ah, maging behave ka sa paaralan.
Okay, pa payakap si Kuya Ram.
Oh, ayakap.
Tatay Ram, payakap si Tatay Ram. Okay, bye.